Ay, mga aso, pinuntahan na naman si Mahal na Reyna. Oh. Naghahanap ng ano eh, mga gamit panlinis ng bahay. Ayan na, oh. Nakala mo maglalaro ng basketball, no? <laughs> O, ayan na si Mahal na Reyna, oh. Nak, <laughs> basketball player, ah. <laughs> Sipag yan eh, si Mahal na Reyna. Eh, no? Tingnan mo, pag nakita ko niyan, titingin sa akin yan. Mahal na Reyna! Na, na talaga! <laughs> Ah, uh, pwede naman. Pwede hugasan yan. Pansipsip nga ng ano eh, mga yung ano, no? Yung exhaust. Pansipsip ng tubig yan minsan. Tawag doon yung vacuum. Vacuum. Para pumipiyak ako ah. <laughs> Sumasablay eh, no? May nakasabit eh. Kailangan kaya nagano ako ngayon ng ano, ng mabisa raw to eh, no? Pulot, honey, at saka ayan, hahaluan natin ng lemon mga kainags, ano. Although may mga gamot din naman tayo rito. Ito. Ayan. Mga syrup, pero iba rin daw kasi ito, mas maganda rin daw to. Lagyan natin. Kakain ko lang, ayan, ha. Ayan, lagyan natin pulot. Tapos haluin natin. Inumin, mabisa sa ubot sipon.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Bilisan mo maglinis yan, ha. Papahinga ako rito. Malinis na ba yan? Mamaya may black eye na naman ako. <laughs> Bah, malinis ang hagdanan natin, ha. Ibang klase talaga pag naglinis si Mahal na Reyna, oh. Aba, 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 aba. Malinis, malinis, ha. Pwedeng, pwede. Mahal na Reyna, napakalinis ang bahay natin ngayon, ha. Ibang klase talaga pag si Mahal na Reyna naka-day off, ano? Malinis ang bahay natin. Pero pag hindi siya naka-day off at ako naka-day off, malinis pa rin. Siyempre, naglilinis tayo rito, eh, no? Ito, ito lang naman yung nagdudumi ng bahay natin, yung mga aso natin, ano? Pero okay lang yun, mahal na mahal natin yung mga yun, eh. Tsaka ang bango, grabe, ang bango ng bahay namin, no? Ibang klase talaga si Mahal na Reyna. Talagang hindi tayo nagkamali ng niligawan. At syempre, hindi rin nagkamali si Mahal na Reyna. Sabihin niya, naku, ako lang naman nagkamali sa'yo nung sinagot kita. Sabi ko naman sa kanya, pasalamat ka, niligawan kita eh. Kung hindi ko pa alam eh, matindi yung pagnanasa mo sa akin dati. Hanggang ngayon, sinasabi ko sa kanya, pag nahuhuli kita dati, tumitingin ka sa akin dati. No, medyo makapal pa yung buhok ko nun, nakikita kita, nahuhuli kita, tumitingin ka sa akin eh. Tapos sabi niya, mahiya ka nga sa mukha mo. Tusukin ko yung mukha mo, madagdagan ng butas. <laughs> Hayop na talaga ito. Pag tuwing, tuwing, <coughs> tuwing tumatawa ko, sumasabit yung yung aking hindi magandang liquid sa lalamunan. Plema. <coughs> Excuse me po. <coughs> Inom nga muna tayo ng ano. Inom muna tayo ng gamot dito. Ubusin na natin to. Tapos uh, makabili tayo ng gamot mamaya. Tama-tama, mag-grocery kami ni Mahal na Reyna ngayon. Grabe, sobrang init ng panahon. Kaya yung pakiramdam ko mainit din. Grabe, halos karamihan ng mga tao dito sa Alberta, Canada ay may ubot sipon gawa ng klima. Tunggain ko na lang kaya to. Oh, para hindi na tayo maghugas ng... Ah. Mm. Mm. Wala na. Sarap. Nalala ko nung bata ko eh, no? Di ba nung bata tayo, mga nineteen eighties, nineteen nineties, no? Gaganunin pa natin, ah. Iba naman yung nasa isip niyo. Bihira kayo. Iba naman yung <laughs> dinidilaan yung nasa isip niyo, no? <laughs> So tara na mga kainags, ano, alis na tayo. At nako, grabe. Sos Mariosep. Sos Mariosep. Sos Mariosep. Oh, buti na lang. Malakas ang aircon na sasakyan ni Mahal na Reyna.
Eh, yung sasakyan ko pala, wala na.
Ayos na, ayos na yung sasakyan ko. Okay na aircon, no?
Kinuha mo na?
Nakuha ko na kahanong isang araw.
Ano nangyari sa aircon? Ano na isang araw, kahapon lang yun.
Ay, syempre, naayos. Buti na lang pala, napaayos ko yung aircon nung truck natin. Nako eh, kung hindi, para ako nasa O B ng truck ko dun habang ginagamit natin, papasok ng trabaho. Kahit nabuksan mo yung bintana ng truck natin, ma mainit, sobrang init pa rin. Nako, grabe.
Say, girl, I know you a little too tame. I be shooting that shot like
Kasi nga ako dyan.
May sipon ka.
Oo nga, no? Tara, bili tayo ng ano. Nakalimutan ko magdala ng ano eh. Ng face mask. Tara, baka mahawa si Mahal na Reyna.
Stop mo muna yan.
Stop ko muna to. O kala ko sasabi mo, stop ko yung bunganga ko eh.
Hindi, kasi ito iyahan mo eh.
<laughs> Ah. Huh, grabe. Hay! Ang init. Parang ano, parang nasa Pilipinas tayo mga kainags, ano? Yan, lagay, lagay niya natin yung sombrero natin para hindi natatakpan ng, ng anino ng sombrero natin para makita niyo yung bunbunan ni Inags.
Sabi mo may bibili ka dyan.
Oh, grabe. Nakaka-drain. So nandito nga pala tayo sa Northgate, Northgate uh, Walmart. Kasi merong gustong bilhin si Mahal na Reyna, no? Alam niyo naman si Mahal na Reyna, pagka day off yan ay talaga namang hindi papayag na hindi mag-shopping yan. Para naman daw regalo niya sa sarili niya, worth it daw yung kanyang pagbabanat ng buto, pagluluto, pagsiserbisyo sa mga customer nila. Yan. Kailangan niya daw ng kanyang uh, price para naman sa sarili niya. O, diba? Uy, mukhang pinagtitinginan tayo dito, ma. Lakas kasi yan ang boses ko eh. <laughs> Ambira. Gusto mo dumaan dito sa Dollarama? Mamaya na.
Hindi, sabi mo may bibilhin ka dyan eh.
Ah, mamaya na lang. Ay, unahin muna natin yung sa'yo sa Dollarama.
Hindi Dollarama.
Ay, sa Walmart pala, Walmart. Hmm. Mukhang wala pa kami nabibili ni Mahal na Reyna. Mukhang mainit ang ulo sa akin ah. <laughs> Ayan na yun, si Mahal na Reyna. Abira. Yan, so pasok muna kami rito mga kainags, ano, Walmart. Yan.
<sighs> Init talaga. Paano hindi maging mainit? Kasama mo ako. Hot. Yun. <laughs> Kapal lang mukha eh. Yeah, thank you. Yeah. <sighs> Dito tayo sa loob, ano? Ha?
O ano dati?
Ano yan? Marshall dati yan.
Marshall?
Oo, oh, sinarado na.
Hindi ang Marshall sa kabila.
Ito yung Marshall dati. Ah, ano? Ano ba yan? Nakalimutan ko na kung ano to. Ano ba dati? Hindi, alam ko Marshall dati yan eh.
Hindi, yung kabila Marshall.
Ah, yung kabila Marshall. Ano na nga dati yan? Nagsarado eh, no? Ang dami na rin nagsasara rito mga establishment, mga stall. Dito tayo sa loob, ano? Medyo malamig. At least dito sa loob, malamig mga kainags, ano? Malamig sa mall. Kaya para, para tayo na sa Pilipinas, pag mainit sa Pilipinas, pupunta lang tayo sa mga S M, Robinson, Galleria. Di ba yung may mga aircon? Pero wala tayong bibilhin. Ano lang gagawin natin doon? Yung magpapalamig lang. Yun lang, palamig lang. <laughs> Meron nakita si Mahal na Reyna rito. Ma, ma. Ito, ito, ito yung nakita ni Mahal na Reyna, Kadri Psychology daw. Baka raw pwede ako dyan magpatingin. <laughs> Salbahe talaga to si Mahal na Reyna. Binibenta talaga ako, ano. Kaya sundan lang natin to si Mahal na Reyna. Follow the leader. Ha? Minsan tatabi-tabi din tayo. Alam niyo naman yung bodyguard. Driver, bodyguard. Oh, kung anong rules. Kung anong role pala.
Pero ito na lang binili natin eh.
<laughs> Ha? Upuan?
Masyadong malaki yung binili natin na ano.
Na couch, no?
Oo, masyadong malaki.
Hindi, okay na yan.
Walang paglalagyan yung iba. Hindi ko naman tatanggalin yung higaan.
Ay, di mo itatapon yung mga lumang ano doon?
Hindi, sisi ah. Ano ihigaan nila?
Hindi no, ng mga aso? Hindi yung bagong sopa. Hmm. Hindi pa namin ikakabit yung bagong sopa. Baka mamaya pag-uwi namin, ano, titingnan namin. Depende kay Mahal na Reyna yan kung kailan namin uh, ilalagay sa, sa, sa taas yung bagong sopang nabili natin. So hanggang ngayon nandun pa rin sa garahe, hindi pa nai, nai, <laughs> nabubuhat papunta sa bahay sa loob. Mukhang solved na yung problema ko sa coffee maker natin mga kainags, ano. Eto, to, to, fifteen dollars lang siya, coffee maker. Ayos. Yan. Mabuti na lang eh hindi ako nagmadali na bumili kasi yung pinakamura kong nakitang ganyan ay parang nasa thirty-two dollars, no? Coffee maker sa online. Pati tumingin na rin kami dun sa Amazon. Mahal din, ano? Pero ito, fifteen dollars, pasok na pasok sa budget natin. Kunin na kaagad natin to. So ito yung mga pinamili namin, ano? Mahal na Reyna, oh. Si Mahal na Reyna ang bumili lahat niyan, eh. Para sa washroom namin. Ibang klase talaga si Mahal na Reyna, oh. Grabe. Ang sarap talaga mamasyal pag ganito mainit ang panahon. Alam niyo yung buhay na buhay, buhay na buhay yung lakad nyo. Kasi alam niyo hindi uulan, hindi madilim ang panahon.
Saan ba tayo nag-park?
Talagang hindi masisira. Doon tayo nagpark kayo na. O tara, dito muna tayo, tawid muna tayo.
Ayun pala.
Ayan na, ayan na. Order mo, mahal na reyna.
Ba't dito na tayo?
Oh, ayos. Kain muna kami ni Mahal na Reyna dito sa ano, sa McDonald's mga kainags. At ginutom si Mahal na Reyna eh. Ayan oh.
Kape?
Tapos sa order namin na uh, fries no salt. Ano? Walang lasa, no? Walang lasa yung fries ah. Hindi, order ko nga no salt eh. Wala talagang lasa yan. <laughs> Patawa eh, no? Ang corny talaga. Ang kakabuisit. <laughs> Kain tayo mga kainags oh. Ito ano to, filet of fish, isda. Paborito ko to eh. Ayan. Ito yung lagi kong in-order pag pumupunta ako sa McDonald's. Hmm. Sarap. Oh, sabi sa'yo yung mga halaman doon, wala na, no? Ma. Yeah, so mga kainags, yung mga halaman doon sa kabilang kanto. Doon, oh, doon, oh. Di ba meron mga cage doon? So wala na, wala nang halaman. Tinanggal na nila, no? Malungkot na yan. Basta ganyan, pag nakita namin tinatanggal na yung mga halaman dito, malungkot na kami. O, dalawang buwan na lang, September na. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, oh, yung mga lagayan ng halaman dati. Pag merong mga tinitindang halaman, di ba dito nakalagay? Oh, ngayon wala na, oh. Wala na siya. Kahit isang halaman, wala na. Tina- tatanggalin na to siguro mga mga two weeks from now, tatanggalin na to. Nakakalungkot, ano? Parang kailan lang nilalagyan, ngayon wala na, oh. Ni isang halaman, wala na. Oh, next year na lang uli yan. Ah, si Mahal na Reyna, sabihin nun eh, nagsuli ka lang ng cart kung saan saan ka pa umikot. Bihira, oh, sabi. <laughs> Ayun lang, lapit-lapit lang eh. Kung saan saan ka pa umikot, inags. Nako. Alam ko na sasabihin mo.
Bakit? Natanga ka na naman?
<laughs> Sabi na nga ba eh. Yun na naman sasabihin ko, piso. Ayan, piso. Umikot lang ako doon, pinakita ko lang sa kanila, wala na halaman yung ano. Wala na halaman. Oh, pero dito sa Home Depot mga kainags, meron pa rin, oh. Meron pa rin siyang ano, no, mga halaman na nandito. Yeah, so siguro yung ano lang, yung superstore lang yung maagang uh, magtanggal ng mga halaman sa kanilang mga lagayan ng bentahan. Ayan, oh. Pero meron pa rin dito. Pero kung napapansin nyo, talagang dry na dry na yung mga halaman. Kaya ito, dinidiligan nila yan, eh. Kaya basa rito. Kaya kasi sobrang init na doon naging natutuyot. Ayun pa, ayun pa, marami pa ron. Ayun, ang daming bulaklak. Ang gaganda ng bulaklak, ano? Wow. Ah, ito pa, oh. <laughs> Ang sarap magkaroon ng hardin, oh, ng ganito sa bahay mo, ano? Kaya lang mahal to, eh. Isa yata nito, magkano ba? twenty, twenty dollars, no? Ah, thirty dollars, isang pirasong ganyan, no? Ito naman, nag-sale, thirty-four. Oh, thirty-five dollars, oh. Oh, oh, grabe. Pero ang gaganda, no? Gaganda niya.
Ba? Ano ba niluluto ni Mahal na Reyna? Tingnan natin mga kainags, ano? Nako po! Isda! Napakasarap! Anong klaseng luto yan, ma?
Sa miso.
Ah, isda sa miso. Nako, ikaw, nandiyan ka na naman, ha? So, lipat ko muna yung sasakyan ko dun sa, ano, sa garahe natin. Kasi, ay, hello, Sayon! Hello, baby boy! Ayan, no, ang ating uh, labas, ano? Nako, medyo makulimlim, ah. Ay, hindi, ano lang. Natakpan lang ng konti. Lipat ko muna yung truck natin sa backyard natin. Kailangan natin diligan yung mga lawn grass natin, nako. Kasi maano yan, matutuyo talaga, no? Ayan, oh. Meron naman tayo ano rito, eh. Meron naman tayong sprinkle, kaya lang eto na lang, yung mabilisang ano lang, mabilisang basa lang sila, no? Ano lang, mabasa lang sila, hindi lang sila ma mauhaw or matuyot. Ayan. Sipag talaga ni Mahal na Reyna, no? Ibang klase talaga yan si Mahal na Reyna, eh. Pagkatapos namin mamalengke kanina, nagluto ng pagkain, naglinis ng bahay. Tapos pag-uwi namin, andito, nagtatabas ng mga damo, no? Bilisan mo dyan, ha? Habang ako rito ay magpapahinga muna at sabihin mo sa akin pagkaluto na yung pagkain. <laughs> Yan, makabawi man lang ako sa'yo. <laughs> Mamaya, pagpatay ko ng camera, ako naman ang babawian ni Mahal na Reyna. <laughs> Yan. Ang sarap nung ganito, eh, no? Mang-okray ng asawa, eh, no? <laughs> Kaya baka marinig tayo ni Mahal na Reyna, tayo yung banata ng trimmer natin, ano? Mahirap na. <laughs> Pero nagtitimpi-timpi lang yan. Pero mamaya yan, pagkatapos namin kumain, yung pagkain namin niluto niya, yung niluto niyang pagkain, tatakpan niya yun. Lalagay niya ng plastic para hindi ako makakain. Ganyan yan pag nagalit, eh, no? <laughs> Binenta, eh, no? Pambihira. Yan. Hindi pa marinig. Tahimik na tayo. <laughs> Ito, tingnan nyo naman yung ginawa ni Mahal na Reyna, mga kainags, oh. Talagang nagdamo pa rito. Oh, yan, oh. Nagdamo pa. Hanggang doon, dinamuhan, no? Pero ako nagdilig nito kanina. Ganda ng halaman niya, oh. Talagang colorful na colorful, no? Sipag talaga ng asawa ko. Sipag talaga ni Mahal na Reyna, no? Nako. Tapos na tingnan natin yung ginawa niya ron, tinrabaho ni Mahal na Reyna. Tingnan natin. Anak ko, talaga namang magkakalaykay pa ng mga pinaggupitan. Nako, delikado to, ah. Tumahimik na nga tayo at baka habulin tayo ng pangkalaykay nito. Ganyan yan, pag nagalit, parang tigre, mga kainags. Ano, alam mo yung hahabulin ka nakaganon, nakaamba. Pag inabutan ka, tamaan ka sa ulo. <laughs> <laughs> Amira. Makakain na tayo, gutom na ako. Paganda mo rin pagkain natin pagkatapos niyan, ha. Mga ano sa akin, mga siguro kakainin kong kanin ngayon, mga tatlong, tatlong ano, tatlong uh, cup ng rice. Kasi medyo may sakit tayo mga kainags at medyo masama ang pakiramdam natin ngayon, gawa nga ng sipon at ubo. Kaya minsan eh, maraming salamat din eh, no? Sa mga ganyang karamdaman eh, nakakaano tayo sa trabaho natin dito. Kasi kung wala akong sakit eh, malamang ako yung gumagawa ni, ginagawa ni Mahal na Reyna ngayon. <laughs> Ayan, ang sarap ng tawanan eh, no? Oh, di ba? Sipag eh, oh. Grabe. <laughs> Sipag yan, tingnan nyo. Oh, yung mga ginawa niya, no, tingnan nyo, na. Dati, ang kakapal ng, ng, ng mga damo dyan, eh, oh. Ginupitan, ako, delikado tayo dito. Alis na nga tayo, may yung ano mo, mata mo, ha. Maglagay ka ng ano, mag... <laughs> Matawa-tawa lang dito, eh. Sarap eh, no? <laughs> Oh, kasi medyo matataas na yung mga damo dun eh, oh. Hindi ko na na asikaso eh. Gawa ng ano eh, di ba? Gawa ng ginagawa natin yung ilaw, yung kisame natin, di ba? Naalala niyo yung ginawa natin yung kisame natin? Doon tayo nag-focus eh. Tapos yun, sumama pakiramdam. Buti nga nakainom na ako ng gamot ngayon, uminom ako ng ano yung ano, mas masama kasi pakiramdam ko yung ulo. Pero nung makatake, makatake ako ng gamot, nawala naman yung pananakit ng ulo ko. Medyo relax ako ngayon, kaya dito ako nagpapahangin muna. Kailangan ko magpahinga kasi may pasok tayo bukas eh. Uh, kailangan natin ng lakas. Kaya yun. Ha? Ano? Ang alin? Habaan natin? O, sige, habaan natin. Yung, yung tali, ano? Kasi hindi alam ni Mahal na rin na nauubos na eh. Pakitanggal mo muna yung battery. Yan, saka natin eh. Oh, hilahin mo to ma. Hipindutin ko to.
Ikaw, ikaw, ikaw maghila.
O sige na, ako nang hihilahin.
Ah.
Mainit ang ulo, delikado tayo sa dali lang. Dali lang. <laughs> So, okay na to ma, mahaba na oh. Dalawa sila. So, hihilahin mo lang, eh, ipupush mo lang kasi ito, ipupush mo yan pa, pataas. Pag nakapush pataas yan, hilahin mo tong ano, yan. Yan yung style niyan eh. O, sipag talaga, oh, grabe oh. Oh. Diba? Naku, may pu ano pala rito, tumataas na yung puno ng kapitbahay natin, oh. Ayan, oh. Hayaan na natin sila magputol dyan. Oh, ayos. Panalo. Nakatipid tayo sa trabaho natin ngayon, ah. Ngayong araw na to, no? Ay, salamat naman. Pahinga, pahinga tayo ngayon. <laughs> Pagod na, oh. Pagod na. Kawawa naman yung asawa ko. Ayan, oh. Mukhang maglalaro pa yata.
Tamad yung asawa niya.
<laughs> Mukhang maglalaro pa ng basketball. Huwag mo naman pagkalakasan, marinig nila. Ang bihira naman. Ay. <laughs> Makaalis na. Pasok na tayo sa loob at delikado tayo rito kay manager. Alis na ako, mahal na reyna. Dito muna ako. Okay. Bira ng bira. Tara, alis tayo dito. Baka mabuwisit sa akin yan eh. Sugurin tayo. <laughs> Sipag talaga ng asawa ko. Uminom na, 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 <clears throat> nauna na pala ako kumain mga kainags, no, kasi kailangan ko uminom ng gamot. Maganda yung merong laman yung tiyan natin para bago uminom ng gamot. Dahil uh, hindi talaga magandang pakiramdam ko. Ah, pero kaninang umaga bago tayo mag-grocery, okay naman. Kaya lang yung nainitan ka ng araw, kanina naglakad tayo, napagod tayo. Masama pakiramdam natin, yung parang ano eh, lumala. Nakaidlip nga ako eh. Pagkagising ko yun, nakita ko na si Mahal na Reyna, nag, nagda, nag, nagugupit na ng damo. Hmm. Hindi na nga tumulong eh. Inasar pa si Mahal na Reyna eh, no? <laughs> Hindi lang. Ba? Mukhang bumubuti na pakiramdam ko ah. Hmm. Pinagpa, pinagpawisan na ako. Pag lumalabas yung pawis ko, talagang parang nang gumagaan yung pakiramdam ko eh. Hmm. Sarap. Sarap ng luto ni Mahal na Reyna, grabe. Panalo. Hmm? Meron pa siya nilutong chicken dito. Ayun. Mm-hmm. Hinihintay ko na lang yung uh, plato ni Mahal na Reyna at pagkatapos yung kumain, hugasan na rin natin.
Hindi ako na, hindi ko na kaya.
<laughs> Yes, boss. Tara, umpisa natin yung paghugas natin ng plato para para matapos na. Ang bihira. Ma, ako nang bahala dyan. Pahinga ka na. O, oh, ayan, oh. Malinis na yung kitchen natin, mga kainags, ano? Oh. Hugasan ko na lahat yung pinag-utos ni Mahal na Reyna. Naku po, Panginoon. Napakaganda ng ilaw natin, oh. Napakaliwanag. Diyos ko po. Oh, talaga naman planchadong planchado. Yan, mga kainags, ano? Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.